Grabe na talaga ang pack members natin. Tingnan nyo, minukbang nga pati itong dede ng mga anak ni Mama Fiona. Ngayong araw nga kasi for the suot na naman nga si Mother dito sa loob nga ng cage ng mga Junakis ni Mama Fiona.
At Fiona.
Syempre alam nyo na nga kung bakit kasi hindi na naman nagpadede si Mama Fiona at itong mga puppies talagang tulog na tulog lang maghapon dito sa labas. Mukhang enjoy nga naman nila dito sa may parang pinaka-terrace nila kasi malamig talaga dito tuwing umaga dahil malakas nga yung hangin since maraming puno dito.
Was.
Yun nga lang talaga, hintay sila ng hintay ng padede ng kanilang mama kaso di talaga nagpapadede si Mama Fiona kaya naman no choice si Mother kundi siya na lang yung magpadede sa mga puppies na to.
To.
Tapos sasabihin pa nga no iba sa comment section na ang arte daw kasi pinakikialaman pa daw.
Daw.
Pero grabe guys, kung hindi nga to pinakialaman ni Mother, hindi niya pinadede noon pa siguro yung mga sobrang papayat na ng mga puppies na to or yung iba baka namatay na at nanghina na.
Kasi
Kasi talagang hindi nga sila pinapadede ng mama nila tuwing umaga. Tapos ngayon nga parang hindi na nagpapadede si Mama Fiona at all. Kaya naman itong si Mother kahit hirap na hirap nga siya pagsuot-suot dito ay for the go pa rin siya ng pagpapadede sa mga puppies na ito.
kaya
Pero iniisip na rin nga ni Mama dito kung papakainin na daw ba niya itong mga puppies kasi nga medyo malaki na rin sila tapos mulat na rin nga. Pero bago kasi mag-start talaga magpakain sa mga puppies, kailangan nga talaga ay meron na sila mga ngipin-ngipin kahit konti.
pero Ti.
Syempre naman, paano kaya sila makakakain kung wala naman silang ngipin, diba? Pero guys, ayan na, parang papunta na tayo sa pagpapakain sa mga puppies na to. Ibig sabihin talagang lumalaki na nga sila. At yes po, nagbabasa po kami sa comment section kung sino sa inyo ang gusto mag-adopt sa mga puppies na ito.
La.
Kaya naman kung gusto nyo guys, mag-comment lang kayo sa baba. Tapos syempre, lagay nyo na rin kung sino sa mga puppies na to ang bet nyong i-adopt.
Adopt.
Sigurado nga sa ngayon nakapili na kayo kasi naman lagi din nating fineflex itong mga puppies ni Mama Fiona. Tapos itong ang gray na ito, sabi ni Mother parang blue eyes daw, diba?
Na. Hindi na halata sa camera.
Ang cute niya. Tapos sakto, parang iba rin talaga yung kulay niya at very unique. Ito naman isang kamukha ni Mama Dog, tingnan nyo talagang palagi nakalambiting dito kasi gusto nga niyan lumabas. Nako guys, sinasabi ko sa inyo itong mga to, ang gagaling na nga magsilayasan, ayaw na nila na nakakulong sila. Pero gaya nga nasabi ko sa inyo sa previous video, hindi naman pwedeng alpasan lang natin sila dito kasi nga delikado, baka mamaya kung saan-saan pa sila magsuot at hindi na makabalik.
La. Basta
Basta sa ngayon nga na medyo maliit-liit pa sila, okay lang muna na nandito sila sa loob para naman safe sila. Kasi alam nyo naman palaging safety ang inuuna natin para sa kanila sa pool nung kinuha pa natin sila sa sinusunog na tubuhan.
sila. N.
Anyway, habang nagpapadede nga si Mother ng isang to, tingnan nyo't may nakapila na nga agad na sunod na papadedehin. O diba, ang galing talaga ng mga puppies na to, parang alam na nga nila kapag nagpapadede si Mother, nagsisigisingan na nga sila at nagsisipilahan na.
O Na.
Lalapit na nga lang sila kay Mother tapos alam na nila kapag nakalapit na sila, sila na yung next na kukuhanin at padededehin. Pero wag kayo habang nagpapadede si Mother, nanonood lang dito si Mama Fiona kasama naman itong napakakulit na si Achichi.
Hin. Chi.
Kamali-mali talaga itong si Achichi at hindi magpaiwan. Kahit saan talaga tayo pumunta, palagi tayong sinasamahan. Pero hindi nga lang si Mama Fiona at itong si Achichi ang audience natin kasi kahit ang mga pack members nagsilabas yung mga ulo dito sa gate at nanonood dito kay Mother.
Pero Der.
Takanta nga siguro sila kung bakit nandito nga si Mother sa gubatan na ito since hindi naman nila alam talaga na may mga puppies dito noon. Kaya naman syempre bilang mga marites naman ng ating pack members, nakasilip nga sila lahat dyan kahit yung mga ulo nila halos mag-stuck na sa gate. Kaya naman ito, pinakita nga ni Mother sa ating pack members itong isang doggy na kamukha talaga ni Snowy. Tinaas niya nga yan ganyan para makita ng pack members natin at tingnan nyo talagang Steady nga lang sila at parang iniisip nila kung ano yung hawak-hawak ni Mother.
Tinabi.
Pero makikita nyo rin talaga nagwawala na nga sila sa loob kasi gusto rin nilang pumunta dito kay Mother at syempre gusto nilang kulit-kulitin itong mga puppies na ito. Kitang-kita rin nga kasi nila na si Mother nga ay nagpapadede dito since sa labas nga nagpapadede si Mother. Anyways, balik tayo dito sa mga puppies. No, makatapos nga itong si White, tingnan nyo talagang lumalabas-labas pa nga siya at mukhang gusto pa rin dumede. Grabe naman kasi talaga itong isang puti na to kasi nga siya yung pinakamalaki dito sa magkakapatid. Tapos grabe siya din yung pinakamatakaw ha. Nagpupumilit nga siya talaga na lumabas para nga manghingi pa ng dede. Tapos itong isa naman pumasok dun sa loob tapos dun mag-iiyak-iyak, akala niya yata ikinulong siya. At dahil nga mukhang humihiling pa ng extra pang dede itong puti na ito, siya ulit yung kinuha ni Mother para padedehin. And yes po, opo, hindi naman talaga sila sumusupsop dito sa bottle bar. Ang ginagawa nga lang ni Mother, squeeze niya nga lang yan. Tapos yung pumapatak sa mga bibig nito mga puppies, yun yung nilulunok-lunok nila. Nasanay na rin naman yung mga puppies na ganun nga ginagawa na hindi nga talaga sila sumusupsop mismo dun sa chupo. Pero sa ganun-ganun nga lang, lumaki na talaga sila at nabubusog rin talaga sila dun since nalulunok nga nila kung ano man yung lumalaglag. Tapos tingnan nyo, for the third time, nagutom pa rin nga itong isang puti na to. Sabi ko naman talaga sa inyo, sobrang takaw nga niya. Parang yung isang buong bottle nga gusto niya, siya na lang nga yung dedede lahat. Kaya naman kada magsasabi siya, pinadedede rin nga siya ni Mother kasi nga syempre baka kulang pa talaga yung napadede sa kanya kanina. After naman magpadede yan, nag-kiss nga lang sila dito sa mga puppies tapos binalik na nga nila ulit dito para magpahinga. At syempre for the marites pa rin nga itong ating pack members at ni hindi nga umaalis yung ulo dito sa gate kasi nga titig na titig sila sa mga kaganapan dito sa labas. Inggit na inggit nga sila kay Mother. Paano ba naman si Mother may hawak na puppy tapos ngayon nagbe-bless-bless pa nga dito sa kambing. Tapos naloka nga ako kasi paglapit ni Mother dito sa ating pack members, isinubo kay Mustang itong dede. <laughs> At bilang mga curious nga sila at syempre matatakaw rin, ayan, hindi nga sila magkaintindihan at nagkakaguluhan na kasi lahat sila gusto ring makisipsip sa dede na ito.
<laughs> Apo tala sikin mo. Samo, samo ali. Malia, dede, Malia. Malia, dede. Oh. Oh. Tapa. Sabre, dede, sagre. Ah, dede. Dede, Daniel. Dede. <laughs> Ano, kahapon yung dumede si Narek Sisay? <laughs> May tira pa pala. <laughs> Tina, dede, Tina. Dede. <laughs> Olap, dede. Bye-bye.